Right, okay, ito naman. Last, Julina. Okay.
Maganda magandang hapon at gwapong Kuya Wil sa inyong lahat.
Yan, ang galing ah.
Bumabati po ako sa Camp Aguinaldo po at sa Marilao, Bulacan po kila ate at kuya. Thank you po. At sa Pangasinan po kay Mami, Daddy at kay Mama at Papa. Adopted po kasi ako, Kuya Will eh.
Ah, ampon ka.
Opo. Opo.
Ang mga magulang mo, tunay.
Um, kasama ko po ngayon si Mama po. Na- Opo, yun.
Yung tunay.
Nakatira po ako ngayon sa kanya sa Marilao, Bulacan.
Sino nag-adapt sa'yo?
Sa Pangasinan po, napadpad po kasi ako doon, Kuya Will, nung six years old po ako eh.
Paano ka na-adapt? Bakit? Binigay ka ng nanay mo?
Ah, mahabang istorya po, Kuya Will, pero sa hirap po kasi ng buhay, napasapa, na ipasa-pasa po kasi ako hanggang mapadpad nga po ako sa Pangasinan, Kuya Will. Pero malaking pasasalamat ko pa rin po kasi napakabait po nang nakapag-adapt sa akin. Hindi po talaga nila ako pinabayaan, Kuya Will.
Mm-hmm. Ngayon, may baby ka na.
Yes, Kuya Will.
Ilang taon ang baby mo?
Um, seven and a half years old and four years old, Kuya Will.
Ay, dalawa.
Yes, Kuya Will.
Ang tatay nila nasan?
Um, hiwalay na po kami ngayon, Kuya Will. Um, nasa kanya po ngayon dalawang anak ko, Kuya Will. Pero nung naghiwalay po kasi kami, Kuya Will, um, nasa akin po yung bunso. Kaso parang napagkasunduan po namin na um, doon na po muna yung, da- yung bunso po, Kuya Will.
Mm.
Kasi ang hirap po kasi na magkahiwalay na nga po kami, magkahiwalay pa po yung anak namin. Kumbaga, pag grade one na po yung bunso ko,
Pero bakit nasa kanya? Dapat nasa ina.
nasa akin po talaga yun, Kuya Will. Kaso, alam ko rin po na parang hindi ko pa po kasi kaya, Kuya Will, hanggang wala pa po akong regular na trabaho, Kuya Will.
Mm-hmm.
Pero, yes, Kuya Will.
Pero nakikita mo yung mga bata?
Binibisita ko anytime naman po, Kuya Will.
Mm-hmm. Ilang taon ka nung nagka-baby ka?
fourteen years old, Kuya Will. Tas nanganak po ako ng fifteen.
fourteen ka nung...
Yes, Kuya Will.
And then, fifteen years old, nanganak ka ng isang lalaki, babae.
Yes, Kuya Will. Parehong lalaki po, Kuya Will.
Tapos, panibagong taon ulit, nabuntis ka, ilang taon ka naman nun?
Um, ano, Kuya Will? Um, three and a half po yung agwat nila, Kuya Will. Eh. Sa
So, forty, seventeen ka naman ulit. Parang gano'n, mag-eighteen ka.
Opo, Kuya Will. Opo.
Pero yung lalaki, yung tatay ng anak mo, okay naman kayo?
Okay naman po, Kuya Will. Nung umpisa lang po na parang hindi nagkasundo, Kuya Will. Pero ngayon po, okay naman po kami, Kuya Will.
Okay. Batiin mo yung mga anak mo.
Um, Makaro Ash, um, gustong gusto po, gustong gusto niyong pumunta dito pero pasensya anak ako kasi may ginagawa pa kayo dyan sa school, may activities pa anak. Um, kahit gusto niyong makita si Kuya Will, um, ihag ko na lang kayo para, para din sa inyo, Makaro, lalo na po yung panganay ko. Makaro, mahal na mahal ko kayo ni Ashi, magpapakabait kayo. Andito lang si Mami. Kapag nagkaroon na ng trabaho si Mami ng maganda, pinapangako kukunin at kukunin ko kayo, anak. <laughs> Yun lang.
Hmm. Meron, ano yan?
Mm, picture nila kayo.
Ay, mga anak mo.
Opo.
Pakalo ka, Mario.
Ayan. Asan yung mga bata? Ayan. Ayun yung dalawa, no? Ayan. Yun ang panganay. Ano pa ang pangalan?
Makaro po.
Ha?
Makaro po, Kuya Will.
Yung isa, spaghetti.
Ash po. <laughs>
Macaroni. Macaroni, no? Ano?
Ash po, Ash.
Aas. Okay, macaroni.
Nickname po nila.
Okay, macaroni, macaroni. Si spaghetti, ba, ba, ba. Ayun, sumasayo. Spaghetti, pataas, pataas ng pataas. Macaroni, macaroni. Ang ating, eh, uh, hello. Ayan, okay. Sige, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po ang napaka-cute-cute ko at sexy nanay na si Mama Jackie!
Hello, Willie.
Hello.
Kumusta?
Jackie. <laughs>
<laughs>
Hello, Jackie. Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Nak, mahal na mahal kita. Sana patawarin mo ako sa mga nagawa ko. Kasalanan sa'yo. Pasensya ka na ba't nawalay ka sa amin? Mahirap kasi buhay na ke. Pero huwag kang mag-alala, mahal na mahal ka ng mga kapatid mo kahit nawalay ka sa amin. Huwag ka na umiyak.
Ilang taon ho si Julina nung inyong iniwan?
Mga six years old do.
Bakit niyo iniwan?
Eh, namatay po kasi yung nagsusuporta po sa amin eh.
Sino yung tatay niya? Tiga saan ba yung tatay niya?
Malaysia pa po.
Ah, Malay- Malaysian. Ah, hindi sa...
Foreigner ho.
Ah, foreigner yung father niya. Kilala ba niya?
Hindi pa sila nagkita eh, mula nung maliit siya.
Pero saan niyo nakilala ho yun?
Sa Malaysia ho.
Ano, nagtrabaho kayo doon?
Dati ho, ho, O F W po ako dati.
Ah, ilang taon ho kayo doon?
fifteen.
So, ito yung anak niyo, magkasama na kayo ulit. Masaya kayo. Kailan kayo nagsama ulit?
Matagal-tagal na rin ho, mga two years na.
Magto two years.
Ah, magkasama na kayo?
Pero naghiwalay po kami matagal.
Okay, pas... Oo nga. Isa, pasalamatan niyo sa camera yung pinag-iwanan yung sino man ho yun.
Ano, salamat sa pag-aaruga kay Sandra Lynn, sa pagpapaaral niyo sa kanya, sa lahat-lahat. Wala na po akong masabi, basta pasensya na po kayo sa nangyari.
Hmm, okay. Thank you, Naya. Thank you.
Julina, ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Yan nga po, Kuya Wil. Um, alam ko rin po na malaking nadismaya kayo sa akin, ma. Halos nasisi niyo yung umampon sa akin kung bakit ako nabuntis. Pero ilang beses ko pa inulit sa inyo na walang kasalanan yung nag-adapt sa akin. Sobra nila ako minahal, inaruga. Alam niyo po, yung nalaman kasi nila sa akin dati na nabuntis po ako na tanong lang nila po sa akin dati na kung bakit po na nabuntis po ako ng ganyan. Nagrebelde po ba ako? Sabi ko sa kanila man na hindi. Kaya sana, salamat sa pag-iintindi man na hindi niyo po sinisi lahat dun sa nag-adapt sa akin kung bakit ako nagkaganito. Kasi inaako ko po lahat. Kasalanan ko, ginusto ko. Kumbaga, parang bata pa rin isip ko, immature pa po talaga ako nun eh. Kaya thank you ma kasi tinanggap ako, tinanggap niyo ako ngayon nila ate dyan sa bahay. Thank you po sa lahat.
Okay.
Wala ano man na.
Good luck sa inyo, Nay, ha? Okay, maging masaya kayo.